Sa grand ballroom ng Restaurante Luntian, puno ng ilaw at tawanan ang gabi. May banner sa entablado. Batch two thousand eight Reunion. Sa tabi ng kurtina, nakatayo si Elian, nakadilaw na polo at pulang apron. Waiter sa tingin ng lahat, pero sa bulsa niya, nakatupi ang master key at sa dibdib niya, mabigat na tahimik ang titulo. Siya ang may-ari ng buong gusali. Pinili niyang maglingkod ngayong gabi hindi para manukso, kundi para makita kung sino na nga ba talaga ang mga dating kaklase na minsang tumulak sa kanya sa likod ng jeep at tumawa habang binabansagan siyang bus boy. Habang umiikot siya dala ang tray ng tubig, sumalubong ang mga pamilyar na mukha. Si Ken na laging class clown, si Ivy na prom queen, si Rico na pilit pinipindot ang butones ng tagumpay sa social media. At tunog na ang first round ng game, Who's Who, Then and Now. Naglabas ng mikropono ang host at nanukso ng mga past photo. Tawa ang lahat. Si Elian, hawak ang basong tubig, banayad na lumapit sa mesa ng barkada ng sikat. "Uy, si Busboy!" Bulalas ni Ken, maingay ang tawa. "Pwede bang dagdag yelo, Koy?" Sabay tawa, sabay sulyap kay Ivy na may mapang-asar na ngiti. "Wait lang po," magalang na sambit ni Elian. Itinapat ang baso kay Ivy. "Ma'am, tubig." "Ma'am, grabe ka naman," sabat ni Ivy. Iniangat ang kilay. "Nagkaka-English ka na ah." "Training lang," sagot niya. Mababa ang tono. Pero sa loob-loob niya, naroon ang batang ilang beses nilang ipinahiya noon, nakahawak pa rin sa laylayan ng pangarap. Pagbalik niya, sinalubong siya ng host. "Kuya, pakipalitan ng kable ng mic." Wala ito sa gawain ng waiter, pero ngumiti lang si Elian. Sa gilid ng ballroom, naroroon ang business partner niyang si Chef Rafi, nakamasid, itinataas ang hinlalaki, hudyat na kaya niya ang gabing ito.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Sumunod na laro. Truth or Splash, may glass na puno ng tubig sa gitna. Kapag hindi sinagot ang tanong, bubuhusan ng katabi. Nabitbit si Elian ng tadhana sa mismong mesa ng barkada. "Isama natin si Kuya Waiter," biro ni Ken. "Para masaya." Umiling si Elian, pero bago pa siya makatanggi, nasa likod na siya ng upuan ni Ken, hawak ang pitchel. "Okay Elian, este kuya," sabat ni Rico. "Anong pinakamalaking pangarap mo? Maging may-ari ng baso?" Sabog ang tawa ng mesa. "Huwag kayong ganyan," bulong ng isa. Si Lia, dati ring kaklase na tahimik. "Magtrabaho siya." "Game to, Lia," putol ni Ivy. "Kuya, sagot!" Huminga si Elian, pinili ang tibok ng puso kaysa tunog ng palakpakan.
Pangarap ko, mahinahong sabi niya, makapagpatayo ng resto na, "Ah, ayan na!" sigaw ni Ken. "Kaya mo bang magluto ng respeto?" Mas malakas pa ang tawa. May nagsipol, may nagkibit balikat. At sa isang iglap, ibinuhos ni Ivy ang basong tubig sa ulo niya. Siguro'y para kumpletuhin ang laro. Malamig ang buhos, mainit ang hiya. Tumulo ang tubig sa leeg ni Elian, sumanib sa mga alaala. Sirang tsinelas, unipormeng nilait, taong kinulang sa pang-unawa. Tumigil ang oras, tumahimik ang ilang mesa, pero mas malakas ang halakhak ng iilan. Umigting ang panga ni Chef Rafi sa dulo. "Boss," pabulong niyang tawag. Iniling si Elian, pinunas ang mukha at ngumiti. Yung ngiting hindi sumasabak sa away, yung ngiting may hawak na lihim. "Pasensya na ma'am," wika ni Elian kay Ivy, kalmado. "Nabasa po kayo ng kaunting kahihiyan." May pumalakpak sa malayong mesa. Si Leah, marahang tumayo. "Enough," sabi niya, ngunit nilamon ng ingay. Nagpatuloy ang gabi pero may mumunting bagyo na sa loob ng dibdib ni Elian. Hindi galit, kundi pasya. Sumenyas si Elian sa banquet captain. Ilang saglit, nawala ang sash ng host. Pinalitan ng string quartet ang tugtog at pumasok ang general manager si Miss Sato, dala ang mikropono. "Magandang gabi po, Batch two thousand eight," anunsyo niya. "Bago ang dessert, may maikling pasasalamat ang may-ari ng Restaurante Luntian sa pagdiriwang ninyo rito." Nagbubulungan ang lahat. Mayaman daw, malupit daw, never daw nagpapakita. Sa gitna ng ballroom, habang pumapatay sindi ang ilaw ng chandelier, dahan-dahang humakbang si Elian. Nabura ang mga ngiti. Nagtanong ang mga mata. "Hala," bulong ng ilan, "si waiter?" Tumigil siya sa entablado, basa pa ang buhok pero tuwid ang likod. Kinuha niya ang mikropono mula kay Miss Sato. "Magandang gabi. Ako po si Elian Cruz. Maraming salamat sa pagpili ninyong dito gawin ang reunion." Tss, drama, irap ni Ken. Pero hindi na sumabay ang iba. Hindi na nagpaligoy-goy si Elian. Labing tatlong taon nang nakalipas, may bus na tumirik, may baong tinapay at may batang lalaki na tinawag ninyong busboy. Totoo naman, naging busboy ako, dishwasher, tagahiwa ng sibuyas, at gabing-gabi, nag-aalaga ng nanay na may sakit. Pero sa bawat saboy ng tubig, natutunan kong pumili. Gaganti ba ako sa init o gagamitin ko ang lamig para tumino ang ulo? Bumigat ang hangin. Hindi ko sasabihin kung sino ang nangbuhos kasi hindi ito gabi para magpahiya. Pero may tungkulin akong protektahan ang mga staff ko at ang dignidad ng sino mang naglilingkod sa inyo, kabilang ako.
Tumingin siya kay Miss Sato. "Pakibukas po ang video." Nagplay ang maikling montahe sa L E D. Mga kusinerong tumatawa, mga waiter na nagsasanay ng plate carry, mga scholarship scholar ng restauranteng ipinadala sa culinary school, mga libreng community feeding na ginagawa tuwing linggo. Sa huling frame, naroon ang larawan ni Elian. Nasa lumang karinderya, bitbit ang baso, ngumiti sa camera. "Busboy then, restaurateur now." Tahimik, tila sabay-sabay na lumubog ang mga balikat ng mapang-asar. Si Ivy, hawak pa ang baso, nanginginig ang labi. Si Ken, natuyuan ng tawa. "Hindi ko kayo ipapaban," patuloy ni Elian, kalmado pa rin. "Imbes, gusto kong may bagong laro tayo. Ang tawag ay Pay It Forward. Lahat ng gastusin ninyo ngayong gabi, sagot ko. Pero kapalit, bawat mesa, mamimili ng isang community kitchen o scholar mula sa listahan. Doon ninyo ilalaan ang halagang katumbas ng personal ninyong gastos ngayong gabi. Lahat ng donasyon, itatambal ng aming kumpanya peso for peso. At," ngumiti siya, bahagyang tumingin kay Ivy, "at may bonus ang mesa na pinakamagagalang sa staff."
Nag-ugong ang bulungan, pero iba na ang tono. Hiya na humahanap ng landas, lakas na gustong bumawi. Si Lia ang naunang pumalakpak at sumunod ang iba. Mga unang mahina, tapos palakas ng palakas hanggang sa ang palakpak ay naging tulak palayo sa lumang asal. Lumapit si Ivy sa entablado. Nanginginig ang boses. "Elian, ay..." Humugot siya ng hininga. "I'm sorry." Tinapat niya ang baso sa sarili, ibinaba sa sahig. "At magdodonate ako tatlong beses ng halaga ng gastos ko. Para sa staff ninyo, para sa scholarship, at para sa sarili kong hiya na itatama." Sumunod si Ken. Kabaong ng tawa sa bulsa, ilalabas na ang totoo. "Pare, sorry," halos pabulong. "Bobo ako minsan. Lahat tayo. Pero ikaw, hindi pala. Ikaw ang tama." Hindi lahat agad naniniwala sa paghingi ng tawad. At ayos lang. Ang pagbabago hindi palabas, proseso. Kaya pinakawalan ni Elian ang event staff. Ginawang service parade. Isa-isang ipinakilala ang kusinero, steward, dishwasher, waiter, barista, at bawat isa binalikan ng tapat na palakpak at thank you mula sa mga dating kaklase. May ilan pang nag-abot ng tip sa tip jar. Si Elian, mahigpit ang patakaran pero malambot ang puso. "Transparent yan. Lahat ng tip, hati hanggang kusina."
Nang dumating ang dessert, si Chef Rafi mismo ang nagbitbit ng Buko Pandan Tower. Para sa Batch two thousand eight, biro niya, at sa mga pumipiling huminog. Lumikha sila ng maliit na ritual. Bago sumubok, magbabanggit ng isang tao mula sa high school na tinulungan mo o hihingan mo ng tawad matapos ang gabi. Bawat kwento, parang kutsarang tumutunaw ng yelo sa loob. Sa huling bahagi ng gabi, lumapit si Elian sa isang mesa kung saan nakaupo si Leah. "Salamat," sabi niya. "Noong high school, ikaw lang ang tumabi sa akin sa kantin." Ngumiti si Leah. "Eh, busboy din ng tatay ko, Elian. Alam ko ang bigat ng tray." Pauwi na ang iba nang tumawag si Elian sa staff. "Team, group photo tayo." Sumiksik sila sa gitna. Waiters, cooks, stewards, kasama ang ilang alumno na nagpresentang maglinis ng mesa bilang paghingi ng tawad. Click! Isang litrato kung saan ang kaning lamig na alaala ay napalitan ng mainit na aral. Nang dumating ang kinabukasan, kumalat sa social media ang kwento. Hindi ang iskandalo ng pagbubuli, kundi ang pagsagot sa hiya ng kabutihan. May nag-comment, "Ang tunay na yaman, hindi ipinapahid sa mukha ng iba. Ipinapapahid sa luha para maging ngiti." May nagtanong kung totoo bang libre ang bayarin ng batch. Oo, pero doble ang donasyon nila sa tatlong community kitchen at sa dalawang scholars na ipinangalan kay Busboy. Sa pintuan ng Restaurante Luntian, may nag-iwan ng maliit na karatula. Sulat kamay ni Ivy at Ken, pinirmahan ng Batch two thousand eight. Kung may tubig man sa gabing ito, hindi na para manghiya, para magpatubo. Sa ilalim, maliit na nota ni Elian. "Salamat sa pagdalo. Huwag kalimutang mag-tip at mag-sorry kung kailangan." At tuwing may reunion na ginaganap doon, may bagong patakaran si Elian. No splash, just thanks. Kapag umiinit ang biro, may waiter na mag-aangat ng pitchel. Hindi para ibuhos sa ulo, kundi para maglagay ng tubig sa baso. Paalala na, sa mundong madalas magtapon ng lamig para manghiya, mas mahalaga ang malamig na tubig panghaplas ng luma nating sugat.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas sais ng umaga.